Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Simulan natin sa trahedya sa Cebu. Anim na tripulante ang patay matapos masunog ang kanilang bangka na nakadaong sa Naga City kagabi. Anim na iba pa ang sugatan. Ayon sa Philippine Coast Guard, pasado alas otso ng gabi nang i-report sa kanila ang nasusunog na fishing boat na F B C A King Brian. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng apoy pero base sa salaysay ng kapitan ng bangka, nagkaproblema raw ito sa makina.
Habang nagre-repair sila, doon po daw po nag-start yung kwan, yung nagkaroon ng may, may sumabog, din nasunog. Hindi pa kasi natin gaanong makakuan, eh, makausap ng maayos yung kapitan, uh, but we're also in the process of conducting uh, investigation sa nangyari. Kasi medyo nasa, na-traumatize po yung kapitan eh. <laughs> Dahil sa nangyari eh.
Sa ibang balita, naghain ng motion for reconsideration ang kampo ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo laban sa pagkakasuspindi sa kanya ng Ombudsman. Para sa ibang detalye live mula sa Office of the Ombudsman sa Quezon City, si Rainiel Pawid. Rainiel, ano ang laman ng apela ni Mayor Guo?
Ruth, bitbit nga ang thirty-one page document ay maaga nagtungo dito sa Office of the Ombudsman ang legal team ni Bamban Mayor Alice Guo. Ang kanilang hiling dito sa Ombudsman, bawiin sana itong anim na buwang suspensyon ng alkalde. Questionable raw ang pinag-uugatan ng kaso na pagbibigay permit ni Mayor Guo sa POGO Company na ni-raid sa Bamban nitong Marso. Depensa nila, kumpleto ang mga dokumento ng sinalakay na POGO. Umaasa si Attorney Stephen David na mapagbibigyan ng Ombudsman ang kanilang petisyon. Ang matibay raw nilang pinangahawakan, may permit mula sa PAGCOR ang ni-raid na POGO. Narito ang pahayag ng abogado ni Mayor Guo.
Bakit hindi niya i-issuean ng mayor's permit yun? Kung ang aplikante compliant. Kasi meron tayong batas na Anti-Red Tape Act tsaka yung Ease of Doing Business. Pag hindi ka nag-issue ng mayor's permit, ikaw naman ang kakasuhan. Ngayon, nag-issue siya ng mayor's permit, sinuspende naman siya.
Samantala, muli ring nanawagan ang kampo ni Mayor Guo kay Amelia Leal na siya umanong totoong ina ng alkalde na lumantad na sa publiko. Si Amelia raw ang tutuldok sa issue kung totoo bang Pilipino ang alkalde. Ayon sa kampo ni Mayor Guo, inihahanda na rin nila ang posibleng cyber libel cases sa mga napag o sa mga nagpapakilalang kamag-anak ng alkalde. Hamon nila sa mga nagpupumilit umanong Chinese si Mayor Guo,
Ilabas nyo yung Chinese passport, ilabas nyo yung Chinese birth certificate, ilabas nyo yung mga Chinese na nakakakilala sa kanya.
Ruth, dagdag pa ni uh, Attorney Stephen David ay uh, gusto na nga raw magbalik serbisyo sana nitong uh, si Mayor Alice Guo sa kabila nung kaliwat kanan na mga akusasyon laban sa kanya. Ruth.
Rainiel, may sinabi rin ba si Attorney David tungkol dito sa nagpapatuloy na Senate investigation kay Mayor Guo?
Naku Ruth, napakamot ulo na nga lang itong si Attorney Stephen David dahil ito daw Senate hearing ay nagiging only Senate hearing na, lalong-lalo na sila uh, dito nga sila umalma doon nung uh, lumabas na yung ideya na itong si Mayor Alice Guo ay isa raw na banta dito sa security threat ng bansa. Ruth.
Maraming salamat, Rainiel Pawid. Aminado ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na hindi nito nababantayan ang lahat ng POGO operations sa bansa. Sa panayam ng News five kay PAGCOR Assistant Vice President for External Communications na si June Alano, sa mga lisensyadong POGO lang raw sila mayroong naipadadalang tao para magsagawa ng monitoring at tiyakin na nasusunod ang mga regulasyon. Nakakapag-ikot lang din sila sa mga nakadeklarang facility ng POGO. Dagdag pa ni Alano, wala pang singkwentang POGO operations ang may lisensya mula sa PAGCOR.
Procedure po is kung meron pong ah, license yan, magkakaroon po kami ng mga tao dyan na nakadeploy from our ah, ah, compliance, monitoring, and enforcement. Yan po ay lahat po ng licenses namin, eh, binabantayan po namin. Mm-hmm. But outside of that, ah, of those premises, hindi po kami pwedeng pumunta kasi wala po kaming authorization. Halimbawa, lalo na mga nakabakod yung mga compound na yan, private po yan, wala po kaming access.
Pinaiigting naman raw nila ang kampanya sa mga iligal na POGO kung makatatanggap ng mga reklamo. Umabot na sa labing isa ang na-raid ng mga hinihina-, hinihinalang iligal na POGO mula twenty twenty-two. Iniutos ni Justice Secretary Boying Remulla sa prosekusyon na tiyaking mananagot ang suspect sa nangyaring road rage shooting sa Makati noong nakaraang linggo. Ayon kay Secretary Remulla, malakas ang kaso laban sa gunman na si Gerard Yu. Kabilang sa mga ebidensya ang positibong resulta ng paraffin test at ang pagtugma ng mga basyo ng bala sa nakuhang baril mula sa suspect. May twenty-eight nang magkagitgitan at barilin ni Yu ang biktima na si Aniceto Mateo. Nauna nang inirekomenda ng Makati City Prosecutor's Office na kasuhan ng murder ang suspect.
Dumami ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Abril. Base sa datos ng Philippine Statistics Authority, tumaas sa four percent ang unemployment rate mula sa three point nine percent noong Marso. Katumbas yan ng mahigit dalawang milyong Pilipino. Sumipa rin ang underemployment sa fourteen point six percent, ibig sabihin mahigit pitong milyong Pilipino ang naghanap ng dagdag na trabaho. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, pinakamaraming nabawasan ng manggagawa ang industriya ng science and information at communication. Binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang Tagum City sa Davao del Norte at Digos City sa Davao del Sur para mamahagi ng tulong pinansyal sa mga magsasaka at mangingisdang apektado ng El Niño at bilang paghahanda na rin sa epekto naman ng La Niña. Ayon sa Pangulo, nasa mahigit thirty million pesos ang pinamahaging tulong sa bawat syudad mula sa iba't ibang ahensya.
Asahan po ninyo, tututukan po natin upang makapagbigay ng bagong pag-asa sa inyo at sa mga susunod pang henerasyon. Mahalaga ang pagkakaisa ng bawat Pilipino para sa mas mabilis at epektibong tugon sa El Niño at upang mapaghandaan ang nakakaambang panahon ng La Niña.
Ulat panahon naman tayo mga kapatid, laging magbaon ng payong dahil magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng bansa hanggang sa weekend. Ayon sa PAGASA, dahil naman yan sa southwest monsoon o hanging habagat. Asahan ang kalat-kalat na pag-ulan ngayong araw sa Metro Manila, Ilocos, Bataan, Pampanga at Bulacan. Makakaranas din ng mga pabugso-bugsong pag-ulan sa Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas. Gayon din sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Apektado na ngayon ang supply ng tubig sa mga lugar na napinsala ng lahar mula sa Bulkang Kanlaon. Live mula sa Canlaon City sa Negros Oriental, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, anong nangyari sa supply ng tubig dyan?
Alam mo, Ruth, na dagdagan pa ang inaalala ng mga Negrense kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Bukod sa ashfall at lahar, problema na rin ngayon ang pagkukunan ng malinis na tubig.
Kinumpirma sa News five ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City na kontaminado na ng lahar ang mga pangunahing pinagkukunan ng tubig ng mga residente. Ang Canlaon City ang isa sa mga napuruhan ng pagragasa ng lahar mula sa Bulkang Kanlaon matapos ang malakas na ulan kahapon. Ayon kay Canlaon City Chief P I O Doctor Elmer Empiales, inabot ng lahar ang mga bukal kung saan nanggagaling ang kanilang inuming tubig. Pinakanaapektuhan ang Barangay Masulog uno at Barangay Pula. Sa sobrang lakas ng ragasa ng lahar, nasira rin ang mga tubo ng tubig. Kaya wala pang katiyakan kung kailan maibabalik ang water supply sa ilang kabahayan. Sa ngayon, may hatid na mobile water purification system ang Canlaon City L G U na nagrasyon ng tubig sa higit isandaang bahay sa Barangay Masulog uno. Agad ding nagpatupad ng panibagong mandatory evacuation sa Canlaon City at bayan ng La Castellana sa Negros Occidental kasunod ng lahar flow. Ruth, muling nagpaalala ang Canlaon L G U sa mga residente na maging maingat sa paggamit ng tubig mula sa mga bukal. Ayon sa mga eksperto, posibleng pagmula ng gastrointestinal problem ang tubig na, kontem- na kontaminado ng lahar at posibleng mauwi sa pananakit ng tiyan, diarrhea at dehydration. Ruth, balik sa'yo.
Gio, alamin naman namin ngayon kung ano yung sitwasyon o yung status mismo ng uh, uh, Bulkang Kanlaon.
Ruth, kani-kanina nga ay uh, nagpakita sa atin ang uh, Bulkang Kanlaon pero agad naman ito nabalot ng ulap. Ayon sa datos ng PHIVOLCS ay nabawasan na yung mga pagyanig or volcanic earthquakes, maging yung ibinubuga nitong asupre, pero nananatili na mataas uh, yung kanyang aktibidad or unrest activity, kaya nasa alert level two pa rin status ang Bulkang Kanlaon at posible pa nga rin or hindi pa rin ibinababa yung posibilidad na sumabog pa rin ito. Ruth.
Maraming salamat, Gio Robles. Sa ibang balita, sinuspindi na ng Archdiocese of Manila ang pari na nakaalitan umano ni Novaliches Bishop Antonio Tobias sa Tondo sa Maynila. Sa inilabas na desisyon, inalis si Father Alfonso Valeza bilang parochial administrator ng Saint Joseph Parish of Gagalangin. Pinagbawalan din siya na mag-administer ng mga sakramento bilang pari dahil ito sa umano'y patuloy na pagsuway ni Father Valeza sa mga utos ng Archbishop of Manila. Umapela rin sila sa mga parishioner na sumunod sa desisyon ng Archdiocese at makipagtulungan sa administration team ng kanilang parokya. Nag-viral si Father Valeza kamakailan matapos makunang tila nag-aaway sila ni Bishop Tobias. Ayon naman sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P, hindi totoo ang mga paratang na sinakal ni Bishop Tobias si Father Valeza. Ang totoo raw ay nagwawala ang pari at pinapakalma lang ng obispo. Sinusubukan pa ng News five na kunan ng pahayag si Father Valeza.
Aabot sa pitungpung pamilya ang nawala ng tirahan sa sunog na sumiklab kagabi sa Bacoor, Cavite. Natupok din ang isang residential area sa Taguig kung saan dalawa ang sugatan. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Tanaw sa malayo ang makapal na apoy na tumutupok sa mga bahay sa Barangay Panapaan singko sa Bacoor, Cavite kagabi. Sa mas malapit na kuhang ito, makikita ang pagbomba ng mga bombero ng tubig sa mga nasusunog na bahay, habang may ilang residenteng nagtatangkapang magbitbit ng maisasalbang gamit. Tumulong na rin ang ibang residente sa pagpatay sa nagngangalit na apoy. Ayon sa mga bombero, mabilis na kumalat ang sunog dahil gawa sa light material sa mga bahay. Dikit-dikit din daw ito at plywood lang ang pagitan ng bawat isa. Matapos makontrol ang sunog, naabutan ng News five ang lalaking ito na iniipon ng mga gamit na pwede niya pang mapakinabangan. Wala raw kasi siyang nahakot ng sumiklab ang sunog. Hindi rin daw nakaligtas ang tatlo niyang bisikleta.
Oh, binuhat ko yung dalawang anak ko palabas, tinakbo ko.
Mga gamit mo?
Wala. Wala akong nasalba sa gamit ko. Kahit damit wala eh.
Mm. Kasi natutulog ka na?
Oo. Kasi papasok ako maaga, natulog ako maaga.
Wiring sa katabing bahay ang itinuturong mitya ng sunog ng mga residente.
Dito sa tindahan po na sir, wire yata, pumutok.
Mm. Mm.
Sa kabuuan, nasa pitumpung pamilya ang nawala ng tirahan, kaya nagtayo na muna ng mga modular tent ang barangay para pansamantalang matirhan ng mga nasunugan.
Yung mga naapektuhan po dito sa covered court namin, ito yung evacuation center namin, na dito sila mag-i-stay.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, walang naitalang nasugatan o nawala sa kasagsagan ng sunog. Bandang alas diyes ng gabi, tuluyang naapula ang sunog. Nasa one hundred fifty thousand pesos ang halaga ng pinsala ng pangyayari. Nananawagan naman ang pamunuan ng barangay sa mga gustong tumulong sa kanilang mga kabarangay na nasunugan.
Uh, kung meron po kayong donations o matutulong sa aking mga kabarangay, sana po uh, huwag kayong mahiyang lumapit sa amin.
Sunog din ang bumulabog sa mga residente sa Barangay Hagonoy sa Taguig kagabi. Pasado alas siyete nang sumiklab ang nagngangalit na apoy. Ang ilang lalaki sinubukan pang apulahin ang sunog. Umabot pa ang apoy sa kabilang bahay. Dalawang babae ang sugatan matapos malapnos ang balat habang tumatakas. Agad namang rumesponde ang mga bombero at mabilis na inapula ang sunog. Dalawang bahay ang natupok habang labing isang pamilya ang apektado. Inaalam pa ang pinagmulan ng dalawang sunog na nangyari. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Magkakaroon na ng wax figure ang Tony Award-winning Broadway superstar na si Lea Salonga. Inanunsyo yan mismo ng sikat na wax museum na Madame Tussauds sa Singapore. Sa video na pinost ng museum, makikitang sinukatan at kinukuhanan ng litrato si Lea na gagamitin sa paghulma sa kanyang wax figure. Mapapabilang na si Lea sa iba pang Pinoy personalities na may wax figure sa Madame Tussauds, gaya ni na Pia Wurtzbach, Catriona Gray at Manny Pacquiao. Bago tayo magtapos, ito viral ngayon sa social media ang isang aso na nakitang naglalakad sa riles ng L R T. Sa video na ito na may mahigit six million views na, bigla na lang sumulpot ang aso sa riles ng L R T sa bahagi ng Gil Puyat Station southbound noong June one. Ayon sa uploader na si Charmaine Facto, binidyohan niya ito dahil natuwa siya sa ginawa ng train operator. Ang driver pa talaga ang nag-adjust at nag-slow down. Agad namang nag-comment ang pamunuan ng L R T at sinabing nailigtas nila ang aso at ang mas nakakatuwa, may kumontak na sa kanila para i-adopt ang aso. Inampon siya ng Loved by the Gaps Animal Rescue at pinangalan ng Liberty. Narito naman ang mga balitang dapat niyo abangan sa Frontline Pilipinas. Rider na nahuling dumaan sa EDSA busway, tinakasan ang mga otoridad. Babae sa Maynila arestado dahil sa rentangay at iba pang modus ng pambubudol. At donation box ng isang simbahan sa Bataan, binuksan at ninakawan. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.